PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng Bayan ng Bocaue sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Bocaue. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, 77 Kabanata, ang talata po ay 1. Sa Diyos ako ay tumawag at dumaing ng malakas. Ganoon ang aking daing upang ako'y dinggin agad. Sa Diyos ako ay tumawag at dumaing ng malakas. Sa Diyos ako ay tumawag at dumaing ng malakas. Ganon ang aking daing upang ako'y dinggin agad. Sa Diyos ako Tumawag. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Bocaue sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Bocaue. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-29 na kabanata. Ang talata po ay 7 at 8. Maaga pa naman, sabi ni Jacob, bakit hindi ninyo painumin ang mga tupa at dalhin muna sa pastulan bago ikulong? Aba, hindi maari, sagot ng mga pastol. Ang lahat ng pastol ay kailangang narito bago buksan ang balon. Saka pa lamang kami maaring magpainom. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi po ito ng banal na kasulatan ay ating makikita ang karunungan at ang kakayahan na taglay ng Nunong Jacob. Atin pong matatagpuan kung paanong batid niya kung ano yung marapat na gawin. Ano po? Na ang sabi niya, maaga pa, painumin niyo na yung mga tupa niyo tapos dalhin niyo muna sa pastulan. Pakainin niyo bago ikulong at magpahinga. Naku, alam niyo po, ito'y nagsasabi sa atin ng katotohanan ng Nunong Jacob ay may karunungang taglay. Ano po? At hindi basta-basta. <laughs> Excuse me po.
Makikita po natin dito na alam niya kung ano yung marapat na gawin. Ano po? Una, tinignan niya ang panahon. Sabi niya, maaga pa. No? Painumin niyo muna yung mga tupa niyo, tsaka niyo dalhin sa pastulan bago ikulong. Alam niyo po yung karunungan, yung kaisipan, naroon. Yung karunungan na bago mo pagpahingahin yung mga tupa mo, bago mo ikulong, pusugin mo muna. Ano po? Pero ang tugon ng mga pastol, naku, hindi pwede. Kasi ang kailangan, lahat ng pastol nandito na, tsaka bubuksan yung takip ng balon. Tsaka pa lang kami pwedeng magpainom. Alam niyo po, sa ganitong katotohanan, matatagpuan natin kung paanong ang mga tao ng unang panahon ay may pagkakaisa, may unawaan, at hindi nila binabaliwala yung kasunduan na meron sila. Samantalang wise yung advice ng Nunong Jacob, ano po. Pero meron na kasi silang earlier na kasunduan. Ano po, may covenant na sila na, hindi natin yan pwedeng buksan. Hindi pwedeng may nauuna. Dapat sama-sama tayo. Ano po? At ito ay nagpapakita sa atin ng katotohanan na depende sa lugar, may kultura. Ano po? At ito'y nagsasabi sa atin ng mainam na kultura na meron sa Haran. Ito yung kadahilanan kung bakit ang sabi ni Abraham dun sa kanyang alipin, huwag mo ikukuha ng asawa, ng mapapangasawa si Isaac dito sa Kanaan. Bumalik ka doon sa pamilya ko at doon mo ikuha. Ano po? Sapagkat batid ng Amang Abraham na yung kultura doon sa kanyang pinanggalingan, kultura para sa pamilya. Alam niyo po, meron po akong, ang inyo pong lingkod nag-aaral ng Masters ng Theology. Ano po, Masters ng Ministry sa Theology. Online lang naman po. At isa ito doon sa aming tinakel, yung patungkol doon sa pangyayari sa pagpapahanap ni Amang Abraham ng mapapangasawa ni Isaac. At alam nyo, may lumabas, nag-research po ang inyong lingkod kasi ito ay aming topic. Ano po? Sa isang na-research ko, sinasabi, may mga nagsasabi na yun daw mapapangasawa ni Isaac, 3 years old lang. Ako, Diyos ko, mawalang galang na sa kanila. <laughs> Alam niyo po, they are trying to fit yung Bible doon sa kanilang paniniwala na si Isaac ay ikinasal sa isang minor de edad. Naku mga kapatid, basahin natin ang mabuti yung talata. Kapag ka po binalikan natin yun, ang sabi, si Rebecca po ang nagpainom sa mga kamelyo, doon sa mga <laughs> alaga, ano po, nung alipin ng mga Abraham. 3 years old, makakasalok ng tubig tapos magpapainom sa mga, parang joke naman yun. Ano po? So, tayo po ang sinasabi natin, mga kapatid, hindi tayo pwedeng hindi nag-aaral ng Bible. Kasi, baka mapaniwala tayo nito. Kapag narinig natin, ay, oo nga, no, ay, ba't ganun? Naku, Diyos ko, ayan na, nagduda na tayo. <laughs> Naloko na, ano po? Bakit? Kasi, hindi nagsaliksik ng tama. At tayo po'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat dito po sa ating pananalangin, hindi tayo basta nagdadasal lang. Ang ginagawa po natin, inuunawa natin yung mga talata ng Biblia, ano po, yung mga sitas, at ito po yung ginagamit natin para idulog at ilapit sa ating Panginoon. Eh mga kapatid, kung merong hindi tama sa Biblia, ano ko, bakit pa tayo mananampalataya? Alam niyo po, sa katotohanan, ang salita ng Diyos, walang kasinungalingan. Walang itatama! Siguro po yung mga translation nagkaroon ng problema kasi alam niyo po, hindi madaling <laughs> mag-translate galing sa Greek, sa Hebrew, tsaka sa Greek. Ano po yung ating mga Biblia, meron pa tayong yung ginamit na salita ng ating Panginoon, ano po, nung kanilang panahon.
Kaya mga kapatid, huwag nating baliwalain. Yun nga yung sabi ng isang narinig ko na hindi naman siya nagturo. Actually, nag-share lang siya. Sabi niya, nalulungkot ako kasi napakababa ng tingin natin sa salita ng Diyos. Napakababa ng ating pagpapahalaga sa ating Panginoon. Napakadakila ng Diyos at napakabanal ng kanyang salita na hindi tayo marapat na basta-basta ginagamit ang mga ito ng walang kapararakan, ng walang mabuting maidudulot. Hindi pwedeng gino-joke ang Word of God. Alam niyo po, <laughs> namangha ako doon. Samantalang, ang inyo po lingkod ay pastor, sabi ko nga sa inyo, nag-aaral ako. Pero may mga pagkakataon na naisip ko, oo nga no, na-joke namin yung Word of God, nagagamit namin kasi yun yung komportable para sa amin, pero hindi dapat. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. E paano magiging mabisa yan kung gino-joke natin? At alam niyo po, ito yung katotohanan, ito yung karunungan na ipinagkakaloob ng Panginoon sa atin. Katulad ng karunungan na tinaglay ng Nunong Jacob, na sabi niya, painumin niyo yung mga tupa niyo, dalhin niyo muna sa pastulan, pakainin niyo, bago niyo ikulong. Karunungang taglay niya, pero hindi sapat ang karunungan ng sanlibutang ito, sapagkat iba-iba, <laughs> ano, yung sa kultura. Pero yung karunungan na nagmumula sa ating Diyos na buhay, walang maliw. At isang kasiguraduhan kapag ating inangkin ang salita ng Diyos, ang siyang kikilos sa ating buhay, babaguhin tayo at ihahatid sa landas ng ating Panginoong Hesukristo. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpasalamat sa karunungan na iyong ipinagkakaloob sa amin. Ang aming hiling, Amang Diyos, hindi lamang ang karunungan ng sanlibutan ito, higit sa lahat. Ang aming panalangin ay aming maunawa ang iyong salita, ang iyong karunungan. Ito, Panginoon, ang iyong ipagkaloob sa amin upang tunay malakaran namin at maganap ang iyong dakilang kalooban. At kami po'y nananalig, walang kasinungalingan ng kaaway ang magtatagumpay sa buhay ng iyong mga anak, sapagkat ikaw po ang mag-iingat sa amin. Lord, idinudulog po namin sa iyo ang bayan ng Bocaue, ang aming panalangin sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo, magkaroon ng pagkakaisa, magkaroon ng unawaan, at sa pagkakaisang ito, masimulang maitatag ng Santong Espiritu ang altar para sa aming Panginoong Hesukristo. Sa ganitong paraan, maaring sumamba, maaring magpuri, maaring maghandog ang iglesia ng Bocaue. At sa pangalan ni Jesus, we declare the fire of revival sa bayan ng Bocaue. Hayaan mong dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan ang mga lugar na ito. Hayaan mong pagpalain mo sila at hayaan mong umunlad ang mga bayang ito at dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pahintulot mo rin, Panginoon, na maganap sa aming bayan yung tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw pong magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito para maganap nila ang dakilang kalooban mo. As we also pray, Panginoon, sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, ikaw po ang gumabay at magpala sa pangalan ni Jesus. As we also declare your blessings sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong ihatid sila sa katotohanan ng iyong pangako. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa mga bayan, Panginoon, na aming idadalangin sa iyo, sa mga bansang pupuntahan ng iyong lingkod upang hilingin ang fire of revival katulad ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Lord, dasal namin ang kapangyarihan mo, ang Santong Espiritu mo. We declare the fire of revival sa mga iglesia, sa mga missionaries, sa mga lingkod mo na makakadaupang palad upang tunay ang iyong kapangyarihan ang maideklara at kumilos ng malaya sa mga bansang ito. As we also pray, Panginoon, sa Hong Kong, Macau, at Taiwan, we declare your fire of revival sa US, South Korea, Brazil, Russia, and as we speak peace over Israel. Ama, dasal din namin ang pagkilos mo sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. Lord, hindi kami pumapayag sa kasinungalingan ng kaaway. Ang aming panalangin, pangunahan mo ang aming bayan. At Lord, hindi kami manghahawakan sa anumang pangako ng kaaway, kundi ang aming tatanganan ang pangako mo that we are your of revival para sa Asia. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo. At tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.